Yung mga kababayan nating Muslim, pag sumasa kabilang buhay, natataranta. Saan ba nila ililibing yung kanilang mga mahal sa buhay dito sa Maynila? Hanggang mapunta sila sa iba't ibang probinsya, mapunta sila sa ibang syudad. At ang masakit pa, minsan kailangan pang dalhin sa Mindanao. E paano kung pobre? Paano kung squatter? Na marami sa Maynila? Of our Muslim brothers and sisters, you can now say that you have a place that you can call your own. A place for your family, for your loved ones here in Manila.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ah, mabilis lang po, ililibing na agad kasi may paniniwala po kami sa katuruang Islam na may mga tatlong bagay na pinagmamadali, hindi inaantala. Yan yung pagkakasal, pagdadasal, hindi inaalanta, hindi, hindi ano ba, pinagtatagal pa ang dasal. Pag oras ng dasal, magdasal na agad. Ay, ilang minuto lang naman. At ito pong huli, yung paglilibing.
Itong araw na ito, inaalay namin kaming mga kasalukuyang henerasyon sa mga ninuno naming Muslim dito sa lungsod. Ito'y simpleng tanda ng pag-alala na kung sino talaga kami.
Napakahalaga po nito, gawa po ng hindi natin alam sa bawat individual anong oras tayo aabutan ng kamatayan eh. Eh kung halimbawang ako inabutan ng kamatayan dito at wala pa itong Muslim cemetery na to, sa palagay nyo, saan ako ibubur, ililibing? Eh kinakailangan ating katawan nagmula sa lupa, bumalik muli sa lupa.
Ito ay inilaan upang patuloy na palaganapin ang kostumbre, kultura, at kanilang malayang pamamahayag ng kanilang relihiyon dito sa Maynila. Sa Maynila, walang pipiliin.
Papasalamat kami sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero kay Mayor Isko Moreno, isa pong ah, taus-pusong pasasalamat sa kanyang kabutihang nagawa sa mga Muslim. Hindi man po namin maiparating sa kanyang individual lahat ng pasasalamat. Alam na po niya kung gaano ang tuwa, ang sarap ng pakiramdam ng mga kamusliman na sa buong henerasyon, wala pong nakagawa nito at walang nakapagpabigay, makapagpatupad o nagtupad ng pangarap namin na magkaroon kami ng sariling ah, sementeryo sa puso ng Maynila.